Tingnan nyo guys, may batang nangalungkat ng bag ko guys. Tingnan natin kung ano yung makukuha niya dyan sa bag ko. Ang galing, di ba? Marunong na siya maghalungkat. Tapos kumakanta pa siya ng... Ah, hi, salamat. Salamat, hindi tinuloy. Ang kanta niya guys, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. <laughs> Ah, hindi nakakuha ng cellphone. Thank you, Lord. Hindi na pakialaman yung bag ko. Grabing kalat, kalat, kalat. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Na, kanta yun guys ng bulinggit.
Oh, ganda. Cute. Cute sa ilang. Ya, kuya.
Sinong cute?
Sabi ni Samsam, kuya, kuya, picture, picture. Ay, nagpa-picture din.
<laughs> Maganda talaga yung pagka nandiyan sila sa baba. Ang daming alam. Oy, ka-cute-cute naman ninyo dyan.
<laughs>
May nakasamang cute si nanay. <laughs> Parang may hinahanap tong bulinggit na to ah. May hinahanap ka ba, nak? Wala. <laughs> Ah, nagkuha sa nose niya tapos sinubo. Ay, ano yun? Nak, ano yun, nak? Nakuha mo sa nose mo tapos sinubo mo, nak.
Remote, where's the remote?
Yam, ano yung kinuha mo sa ano mo, nak?
Remote, where's the remote?
Oh, where's the remote daw? Abay, masunurin talaga to, guys.
Remote. Ah.
Ang bait-bait talaga ng batang ito, guys. Oh, hindi niya na, wala na siyang tiyaga maghalungkat ng bag ko. Sabi niya siguro wala naman akong mapapala doon kung hanapin ko ang cellphone na yun. <laughs>
Ay, Diyos ko na.
Watch our ulam. Nay, magkape tayo, Nay.
Wala akong kape nga binayaan ko din.
Kape muna tayo, guys. Parang hindi ako nakakape sa opisina. Grabe, sakit ng ulo ko. Stressful. Ano yan? Wow! Yummy. <laughs> Ang palaman niya, Star Margarine.
Kakapihan ta ang ating boss, guys.
Yung boss na walang Rex, malapit na tayong magyaman eh.
<laughs>
Oo. Malapit na tayong yumaman, guys! Watch out ang ating pagyaman. Sa ngayon, tiis-tiis lang muna tayo sa kape. Kape-kape lang muna.
Pag mayaman ako, hindi na ako mag-inom kape.
Nay, damihan mo na yung kape. Konti lang yan, oh.
Ayoko na magkape, magatas na lang ako. Pag mayaman na.
Kailan pa kaya tayo magyaman, ano guys? Malapit na ang ating pagyaman.
Baka nag-augod-ugod na ako dyan.
Di ah? Uy! Mag-antay ka na eh, bago matapos ang December. Oo, makatikim ka na, makakatas ka na ng hirap natin.
Ay, okay na nilagyan. Sana, Lord, sana darating na yun. Ang hinihintay namin.
Nak! Kape muna tayo guys, makabawas, ano man lang, stress.
Hapon yun kasi hanggang dulo.
Pagod na pagod si Yayam sa kakatakbo-takbo sa baba.
Oo, takbo-takbo talaga sila ni...
Ano oras pa kayo lumabas?
Ha?
Oh, thank you!
Paglabas nila ni Samsam.
Thank you, Nak! Okay.
Paglabas ni ano.
Coffee break, coffee break tayo guys. Ano yung ating merienda?
Paglabas ni ano.
<clears throat> Cheese whiz! Cheese whiz ang ating palaman for today.
Oh? Oh.
Bigyan mo na eh.
Kaya nag-agaw-agaw pa na yun.